Ang topic po na aking i-share sa gabing ito ay tungkol po sa firearms gun safety rules. Pero po tinatawag na cardinal rules of gun safety. At unang-una diyan, consider every gun as loaded. Bakit kailangan na i-treat natin yung mga firearms na loaded? Kasi po ang isang baril na walang bala, eh talagang hindi po yan puputok. Pero yung baril na may bala, eh malamang sa malamang talaga pong puputok yan. At lahat po ng baril, eh dapat eh ating chinecheck kung yan eh loaded. At never ever, wag na wag nating i-assume na ang isang baril, kung hindi natin yan chinek, eh wag nating iisipin na yan eh walang bala. Hanggat di natin yan na-inspeksyon, nakita ng ating mga mata, nasalat ang ating mga kamay. Yung iba, sinasalat pa yan eh. Sigurista eh. No? Para lang i-determine na yan eh talagang empty. As a matter of etiquette, no, yung pong mga pistol, eh, kinakailangan na ikasa natin yung slide at i-lock natin bago natin yan i-turn over doon sa ating kapalitan, kung may kapalitan man tayo. Or bago natin i-turn over sa custodian o sa officer. At kung yan eh revolvers, eh naka-open po ang cylinder. Maliwanag po yan. Nagkakaintindihan tayo. Never let the muzzle of a gun point at anything that you do not intend to shoot. Huwag na huwag po natin itututok yung baril, lalo na kung sa tao yan, kung hindi naman natin kailangan yan eh kalabitin o gamitin, no? Para iputok. Never point a firearm at anything you are not willing to destroy.
Ay, mabuksan mo na yan.
Alam nyo, kahit yung baril eh, chinek na natin, minsan napakahirap ipaliwanag kung paano yung baril na walang bala, eh nagkaroon ng bala. May pangyayari pong ganyan eh. May sabulag minsan. No? Kaya nga sabi na, chinek ko yan, walang bala eh.
Kaya nga yung iba, sabi ko kanina, sinasalat pa yan ng daliri. Kaya pointing a gun at something that is not to be shoot, always point your gun at a safe direction. No? Kailangan yan, pag binunot mo sa holster yan, nakatutok lang sa baba. No? Yan, yan. Nakatutok ng ganun. Yun. Sa baba. Huwag naman sa babang baba, baka yung paa mo tamaan. No? Bakit? Para kung kailangan mo talaga ano, o di, ayan, o, di ba? Wala tayong ano eh, baril, eh, pero okay na yung daliri. Never use your gun merely to intimidate. Yan. Eh, mabuting mabuti kung sa lupa tatama yan, walang madadamay. Paano po kung may na-damage? Lalo na kung tao tinamaan. No? Huwag na po natin gagawin yan, no? Sa mga mahawak ng baril. Ito, napaka-importante po nito. Keep your finger off the trigger unless you are ready to fire. Sa inyo pong mga monitor, makikita po ninyo yung tama at maling paghawak. No? Of course, yung X, yan po may mali. Kita nyo yung daliri, oh. Nakapasok na. Nervyoso yan ganyan. <laughs> Yung may check, yan po ang tama. Yan po ang proper. Kaya pag nakakita kayo, yung mga bumubunot ng baril, nakita nyo yung daliri niya, mga naka diretso. Pero pag nakabaluktot siya, may nakakatakot po yung mga ganon. Kasi pag ninervyos po yun, eh, pungkana na tayo. Yan po ang proper. No? Ganyan ang daliri. Ito, daliri, diretso. Yan. Kaya paulit-ulit yung chinecheck. Ganyan po ang proper. Keep your finger off the trigger until you are ready to fire. Ayan. Kung ready ka na, edi shoot mo. People without formal gun training. Ayan. Yung mga walang training. Instinctively put their finger into the trigger guard. Ayan. Pagbunot, nakaano na kagad yung daliri doon sa trigger. Kaya nga sabi ko kanina, makikilala niyo yung mga nag-training at marunong humawak ng baril, yung mga responsible gun owner. No? Kahit bumunot yan, kahit nakatutok yan, ang daliri niyan, nandoon lang sa trigger guard. Kasi nga po, kung yan ay nakasuksok na doon sa trigger, eh, malamang sa malamang nga po, ma-accidental firing eh. Di malas naman, kawawa naman yung tinutukan.
Kung di man, ano, nag-ricochet yung bala, may tinamaan ng ligaw na bala. At wag na wag po kayo magwa-warning shot. No? Diba, sabi nila, sa itaas naman daw pinaputok. Kawawa naman po yung ano, tatamaan. May mga nabalita pang ano, mga bata pa. May mga anak din naman kayo, may pamilya rin kayo. Paano kung sa inyo mangyari yun? No? Kaya sa mga humahawak po ng baril, huwag po tayong paputok ng baril. Yung iba, nahuhuli. O, di kawawa rin yung pamilya mo. Makukulong ka. Di ba?
Now, kapag kayo magsusukbit ng baril sa holster, siguruhin nyo yung cover ng holster nyo nakakover sa trigger guard. Para sa gano'n, ma-eliminate yung anumang maaaring maging aksidente na ma-pull yung trigger ng inyong baril. Dapat lagi nakalock yung clip ng inyong holster.
Kaya nga, sabi pa, make sure of your target and what is behind it before you fire. Ano yung mga nandoon? No? Huwag yung basta tayo putok ng putok. Never fire a gun unless you are definite. No? Sigurado ka na yung bala mo i-stop doon sa target mo lang. Sapagkat bullet have been known to pass through. No? Tumatagos yan kahit sa walls. Nagre-ricochet yan. Lalo na sa mga matitigas na bagay. Eh sana kung ang bala mo yung mga armor piercing. Natatagos sa bato. Eh paano kung may mga tao rin doon sa tatagusan? Di kawawa naman yung mga madadamay. Kaya nga kung magpapaputok, siguruhin mo raw <clears throat> na may safe backstop. No? Eh, pagputok mo, mai-stop na yung bala mo roon. Makukontain na siya. Hindi na siya magre-ricochet, hindi na siya tatama pa kung saan saan. Kaya nga meron tayong 10 Commandments sa gun safety. No? Ang benefits nito, kapag naunawaan natin, naintindihan natin, sinapuso natin, o number 1, always keep the gun pointed in a safe direction. Know where that muzzle is at all times. Muzzle up may not be a good thing. Oh. Kaya nga sabi ko kanina, nakatutok lang doon sa bandang harapan mo. 45 degrees lang.
Kasi nga, kung nakatutok yan, nakataas yan, nagulat ka, eh, kung panana, kawawa naman yung hindi mo naman dapat talaga target, nadamay. Number 2, always keep your finger off. Inuulit-ulit na lang to eh, para matandaan natin. Always keep the gun unloaded until it is ready to use. Be sure the gun is safe to operate. Dapat alam mo rin yung operation niya. Kasi mamaya, 38 yung dati mong gamit, nalipat ka ng pwesto. Mga Glock na gamit. No? Mga 1911. Ikaw naman, di ka nagtanong. Hindi mo pala alam. Pag di natin alam ang operation niya, magtanong tayo sa officer. At sila naman, yung mga officer, handa kayo turuan. No? Huwag tayo mga ano na, pagtatawanan tayo. Abay, kung di mo alam eh. Sir, pasensya na po. Eh, doon po sa dati kong pwesto, ang gamit ko po is 38 revolver. Eh, dito po pala, eh, Norinco o Jericho o Glock. Eh, paano ho ba ito? O, di, alam nila, at least naturuan kayo. Kasi yung magmamarunong tayo, hindi naman natin alam. Eh, baka mamaya, hindi mo pa alam nga ikasa yun, hindi mo alam i-lock. O di, problema yan. Know how to use the gun, safety mechanism. O, yung mga lock niyan, alam mo ba? Use only the correct ammunition. Yung iba, binabala ng ano, pwede naman daw. May mga specification po kasi kung ano yung mga bala na dapat gamitin dyan. Huwag tayo mag-experiment. Know your target and what is beyond. O, yun pa rin yun. Kanina yan. Diba? Wear eyeglass and wear protection. O, as appropriate kung tayo nagta-target. No? Never use alcohol or drugs before or while shooting. Ayan. Pag tayo, sa bagay, wala namang nabalitang ganyan na nasa target range eh, umiinom. No? Yung mismo mga fire officer, eh, well-trained yung mga yan at chinecheck nila yan. Pero baka mamaya, yung mga grupo-grupo lang kayo, na mga pistolero kayo, may mga baril kayo, gun holder kayo, nagkainuman, nagkatuwaan, eh, wag po natin gagawin yan. Dapat, kung meron mag-aaya ng ganyan, kayo, bilang kayo eh, gun holder, responsible gun holder, kayo ang magli-lead para sila isawayin. Pareho eh, mga sir, mga ma'am, makainom po tayo.
No, no po yan. Don't, don't, don't po yan. No? Store guns unloaded and not accessible to an authorized person. O, nakalock yan kung yan eh, hindi natin ginagamit. No? Kasi mamaya, kung yan eh walang lock, napakialaman, nalaro ng bata, ayan pa isa. No? May mga nabalita, nakalulungkot man. Yung batang-bata, naka-accidental firing. Kaya, maging habits po natin yan. At kung yan eh, ila-lock natin, i-unload din natin. If a child finds a gun, they should be taught to stop and do not touch the gun. Leave the area. Tell a responsible adult what he found. Ayan. Dapat tuturuan natin yung mga anak natin. Kung tayo ay may baril sa bahay, anak, itong baril ay hindi laruan. Ito ay nakamamatay. At kung may makikita kang baril, huwag mo nga hawakan. Ang gawin mo, i-report mo pag may nakita kang security, o kaya police, o teacher, no? O basta adult na responsible din naman. No? An adult who finds a gun should not touch what he found also. Even if adult is familiar with gun safety, the gun could be essential evidence that could be used in solving a crime, and the mere position of the gun could be important, not to mention fingerprints, blood or cartridge cases. Obviously, the police should be notified first. Oh, maliwanag yan. Pag may nakita tayo, isa pa, kabilin-bilinan ni Lolo. No? Huwag niyong hahawakan. Baka yung baril niya, ginamit niya sa krimen. Oh, makikita yung fingerprints niyo ron. At masisira yung ebidensya kung meron mang ebidensya na dapat makita ron. No? Yung cartridge cases, alam niyo yung cartridge cases, yung basyo. No? Tinalakay ko na rin yan doon sa nakaraan kong vlog, no? Video. Kapag sinabing cartridge, yun yung mismong buong-buong bala. No? Obviously, the police should be notified first. Re-report natin. Gun safety is your responsibility. No? Thank you for watching DJF, Munting Kaalaman. Sana po ay may natutunan tayo. Maraming maraming po salamat sa inyo at mabuhay po tayong lahat.